So doon po ako nasanay na kailangan hindi lang sa gabi active yung utak ko kasi sandwich yung schedule eh. Ang standard ko po, babalikan ko siya at least one hour or two hours after a week. Ah, bali po, marami po akong nakakausap na mga kabatchmate ko and undergrads. And napansin ko meron silang three circumstances na feeling ko kaya sila nag-struggle sa accountancy. Ang motto ko sa buhay ko bilang accountancy student is, the more love you put into the hardest thing, the easier it becomes to learn from it. So pag mahal mo ang isang bagay, gusto mo ang ginagawa mo, mahirap man ang accounting, I assure you matututo ka dyan.
Hi, ako si Jesser at ito ang Kape at Buwis. Together with me is one of my students, and please introduce yourself, Maya.
So, hello everyone. My name is Jeremiah Isamonte. I studied at the University of Makati for seven years. So from senior high school na yon to college. Strand ko ng senior high school was A B M and I graduated there with honors. And during my college years, naabutan ko yung program na ladderized sa accountancy sa U M A C. So on my first four years, ang degree ko is B S Management Accounting and I graduated there as summa cum laude. And then I chose to continue and was able to pass the qualifying exam. And fortunately, I graduated again as magna cum laude from B S Accountancy. And all throughout those seven years, I was a consistent Dean's Lister student.
Ayun. So knowing that uh, sobrang challenging ng B S A and even yung management accounting program, no, for you to graduate at a Latin honor, di ba? Sobrang uh, achievement po natin yan. Ano? So with that, uh, the reason I invited you here is para makita naman ng ibang mga nag-aim to become the graduate of B S A and eventually, no, uh, to become a C P A passer pagdating doon sa board exam. Uh, can you give us some insights, ano ba yung naging journey mo, particularly dun sa study habit natin, no? Kasi magiging useful ito sa mga mag-aaral later on dun sa mga college, di ba? So, by first year ba, early first year or even senior high school, meron ka nang established na stu- study habit before?
Ah, ang assessment ko po nung sa sarili ko, sir, is parang late bloomer ako. Like, I was not that serious sa mga first years ko sa high school.
Mm-mm.
Parang hindi pa nagsisink in na need ko mag-aral ng mabuti. Then lately, unti-unti kong nakita yung improvement ng di ko namamalayan. I remember exactly third year high school po ako.
Yung siguro na-pressure po ako kasi nag-section one ako. And then nagulat ako, naka-top one ako ng third grading. So, parang ayun yung triggering point ko na sabi ko, kaya po pala na parang effective po pala yung routine ko na papasok ako sa umaga, then mag-aaral ako sa gabi. Then same routine po yun hanggang sa college. So dun ko nag dun po nagsimula yung study habit ko na minsan tutulog muna ako sa tanghali saglit, then mag-aaral ako sa gabi. So nasanay yung utak ko hanggang college na active siya tuwing gabi nag-aaral. Hmm, yun dun po nagsimula sir yung study ko.
Hmm. Bale, nung senior high school pa lang pala talaga or high school high school pa lang, medyo nakikilala mo na yung ano mo, 'di ba? Sa study personality. Tama ba yung tawag ko doon?
Ah ah.
'Di ba kasi meron tayong iba't ibang personality kung saan tayo effective, kung morning ka or gabi. No, so in your case, gabi ka madalas mag-aral.
Opo, parang nocturnal po, <chuckles> gabi. Hmm.
Ay, nocturnal, oo.
<chuckles>
Ako naman, sobrang gabi. Gabi talaga hanggang madaling araw ako nag. No, so yun yung personality ko. Punta na tayo dun sa college. Paano yung ginawa mo nung college?
Ah.
So, sa, nasabi mo gabi. Pero meron ka bang ano, specific na number ng subjects sa isang araw? Meron ka bang limit na tawag dito, oras, kung ilan, tsaka tawag dito, meron ka bang exact eksaktong oras o na ano?
Hmm. Ah, bale po yung sa college na ako, medyo sa first two years ko hindi pa ako masyado nakapag-adjust kasi pandemic babies po kami no'n, eh. So, nabigla kami sa biglaang online classes tapos na-stress, tapos sabi ko mag-work muna ako.
Mm-mm.
Pero tinuloy ko, so parang to answer your question po, ang maximum time ko lagi sa isang subject ay two hours. Kasi parang napapagod yung utak ko 'pag laging nasa bahay lang, maikli ang attention span ko, then karamihan pa nun is minor subjects. Pero pagdating ko po sa third year, unti-unti na nag face to face, gano'n pa rin po ang standard oras ko is two hours per subject, then around two to three subjects per day or depende kung may exam na need ibuhos lahat ng time and effort doon. So dun po ako nasanay na kailangan hindi lang sa gabi active yung utak ko kasi sandwich yung schedule, eh. Iba't iba po ang schedule, so adjust adjust talaga basta hindi puwedeng maapektuhan na yung major subject ko ng two hour subject per day. Then 'di muna ako nagno-notes kasi natatagalan po ako talaga 'pag nagno-notes, pero I make sure na may highlight and may annotated yung mga P D P D F books ko and other books ko po, yun.
Hmm, okey. So, paano yung ginagawa mong study habit 'no, parang nag-aano ka, nagha-highlight ka muna tapos saka ka magno-notes?
Hmm, bale sa dun ko na po diretso sa ano, hindi po kasi mahilig magsulat, so diretso sa P D F or sa books na yung notes ko rin.
Ah, I see.
Opo. Diretso na siya.
Okay, eh, pero yung pagdating doon sa study habit mo, meron bang pinagkaiba per subject, particularly doon sa mga C P A board exam subjects? Kunwari, iba ba yung strategy mo kapag ka kay, syempre tax, no? Tax yung pinag-uusapan natin, kay tax, kay law, iba ba yung kay F A R, kay F R?
<chuckles>
Meron bang mga pinagkaiba sila?
Ah, 'pag 'pag mahirap po para sa'kin yung subject, parang siya po yung uunahin ko, hindi po yung madali yung uunahin ko. Uunahin ko lahat ng mahi yung mahirap para parang one hundred percent pa yung effort ko dun. Tapos 'pag ramdam ko po na lumagpas na ng two hours talaga, lagi po yun yung point ko. Magpo-proceed po muna ako sa iba 'pag nagsabay-sabay sila. Basta lagi pong mahirap muna, then hanggang sa madali. Para po halimbawa kasi yung madali, 'pag hindi ko man po ma-cover, at least kaya kong i-recall kahit papaano pagdating sa exams, gano'n.
Ah, okay. Pero yung per day mo, um, specific isang topic lang, wala ka bang binabalikan na previous topics?
Ah, babalikan ko po siya by week. Bale, ah, 'pag naaral ko po halimbawa yung tax, tapos ang standard ko po babalikan ko siya at least one hour or two hours after a week bago po mag-proceed sa isang subject, para may active recall din po. And during my review days gano'n din po. One week then one month para nandun po talaga yung concept sa utak ko.
Ah, okay. So, bali recall muna, tapos saka mo i-execute yung two hours, two hours mo per subject.
Opo, gano'n, yes.
Parang gano'n. Ah, nice. Ang ganda ng gano'n, ah. Kaya lang, syempre talagang kakain ng oras eh, no? Kaya kailangan talaga todo effort din.
Hmm.
Kaso, ang problema natin nung college, ang nagiging problema natin ng college, kasi hindi lang naman major yung na kinakaharap natin sa college, eh. 'Di ba? Marami tayong mga minor subjects which is um, more on output based.
Oh.
Kaya sometimes yung iba nagiging joke pa nga na sabi nila pa major po siya. Pero um, minor subjects are more on output based.
<chuckles>
So marami talaga siyang requirement. Hindi tulad nung sa major subject is more on performances, 'di ba? So i-measure yan sa examination. So si minor subjects, more more on ang requirements niyan is your either project or either case study, 'di ba? Paano mo ngayon minamanage yung oras mo given that doon pa lang, uh, kunwari active recall pa lang, one hour plus two hours, two hours, di ba? Parang halos seven hours na yan per night eh.
Mhm.
Um, paano yung ginagawa mong balancing nun sa sa minor and my major subjects?
Ah. Honestly po, mas stress talaga ako nun sa minor subjects, eh. Kasi sabi ko mas okey lang sa major na maraming exam or need aralin, kaysa sa minor na maraming pinapapasa, halimbawa essay.
<laughs>
Eh, nauumay po talaga ako sa mga essay. So, priority ko talaga lagi halimbawa 'pag may exam, 'pag sa major subjects, bawal maapektuhan po ulit yung two hours ko per aral. Pero 'pag nagsabay sila hanggang maximum na three subjects ng ma major, then the remaining time ng ng araw ko is yung para naman po sa minor subject. Anyways, hindi naman po kasi dinedemand ng major subject yung output mo. And kailangan niya lang talaga is yung utak mo. So, doon ko po muna ibubuhos yung six hours ko kasi maximum three subject. Then, the remaining time, bahala na maghati-hati yung minor subject sa sa mga oras na yun po.
So, given that, palagay mo ba um, yung itong mga in-apply mo are the things na hindi hindi pa ginagamit ng ibang tao or ibang first years or lower years or even dun sa mga hindi pa nakakapag-establish ng maayos na study habit? Palagay mo ba or, or this meron ka pa bang ibang strategy na hindi naa-apply pa ng mga nag-struggle sa grades nila?
Ah, bale po, marami na po akong nakakausap na mga ka-batchmate ko and undergrads. And napansin ko meron silang three circumstances na feeling ko kaya sila nag-struggle sa accountancy. Una is yung scheduling. Meron kasi, di ba, plano ka lang ng plano, hindi naman nasusunod. Napaka-fulfilling sa feeling na on that day, yung schedule na plinano mo is natupad mo. Like, strict ka dapat sa schedule mo. So halimbawa by Monday, need ko na ito maaral. Sundin mo para di mo siya problemahin at sumabay pa or pumatong pa sa, sa ibang araw. Pangalawang napansin ko is iniisip nila na nag, pag nagpahinga ako ngayon, sayang sa oras. Pero okay lang tamarin and have a reasonable amount of time to rest kasi mas sayang sa oras na pinilit mong aralin lahat, then later, wala kang na-gets. Meron po akong nakausap no na pinupush niya talaga sarili niya to the point na ilang pages na yung nababasa niya. Pero kinaumagahan, sinabi niya, parang walang pumasok sa utak ko. <laughs> So, mas magiging productive ka kung na-refresh ang utak mo.
Okay.
Motto ko nga lagi, siguro kabisado na po ito ng mga kaklase ko na okay lang tamarin basta kaya mong panindigan at may tamang dahilan. And pangatlong napansin ko po is hindi nagagrasp ang concept.
Yes.
Aral lang ng aral pero hindi nila nagagrasp yung concept. Kasi concept is the backbone of every lesson eh. So, baliwala pag hindi nakuha ang concept. Kahit nga minsan concept lang yung baon mo, papasa ka talaga. So, mas maganda po kausapin mo yung sarili mo na kaya mo bang ituro to sa sarili mo yung concept? Pag kaya mo explain sa sarili mo, palatandaan yun na nagets mo siya. So, yung three things po na siguro makakahelp sa nag-struggle is proper scheduling, pangalawa, have reasonable time to rest, and pangatlo, always grasp the concepts. Yun po sir yung tatlo.
Okay, so bale, um, more on um, yung time discipline natin, no? So dapat uh, strict yung ano yung pagsunod natin doon. Tapos syempre, uh, number two is that uh, magpahinga pa din, no?
Yes.
Ayan, kasi yung iba, they took it na parang para sa kanila is that luxury kapag nagpapahinga ka. But actually, baliktad siya kasi pahinga is also part of the review process din eh, di ba?
Yes po.
Okay. And then, finally, more on concept. So rather than solve ka lang ng solve, no, dapat naalam, nalalaman mo din ano yung reason why, bakit ganito yung naging atake ng problem.
Mm. Ay, yes, sir. Yun talaga.
Nice, okay. Yun, ang ganda. No, ah, pero syempre, alam ko naman, no, given that um, uh, you are college student, syempre, ah, marami ka din things na pinapriority sa buhay. Meron ka diyang may social life, may love life, di ba? May family, no?
<laughs>
Ah, ang tawag dito, are there are circumstances ba na medyo merong time ka nga para sa kanila na nasa-sacrifice? Paano mo na nagja-juggle yan, ganyan? Um, tawag dito, meron ka bang specific program, meron ka bang clear or strict na ito para sa time ko para sa family, para sa time ko with my girlfriend, para sa time ko with my games, may ganun ka ba?
Ah, basta po sa akin, every Sunday, no matter what happen, hanggang ngayon review days ko, ang Sunday ko po is rest day, church day, and other stuff. And strictly no academic related matters. And I believe ginagawa din po 'to ng mga kabatch ko kasi napapansin ko 'pag Sunday, tahimik yung G C namin sa groupings. So, every Sunday, strictly no academic related matters, and iniisip ko na lahat ng aspect ko sa life, need ng oras yun eh. Need lang i-manage ng maayos kasi yung mga tao sa paligid ko like family, girlfriend, they are my support system. So, parang importante na you make time, you, you make them feel na I always make time for them. So I study and they, they support me. So in return, I make time to study and I make time to support. I make time for those who support me. Ganun po, sir.
Ah, nice. Pero hindi ka na sumali sa mga student organization, ah, nag-officer kumbaga, kasi some of the organization automatic member ka eh, like J P A. Pero ang reason kasi, ang question is, if ah, you become officer, kasi kakain din ng oras yun eh. Meron ka bang mga sinalihan as an officer or more on just automatic membership lang?
Ah, ah, previously po, ako po yung academic committee chairman ng J P A. From junior, naging senior academic committee chairman. So kumain siya ng oras, pero at the same time, dun po nahasa yung experience ko sa leadership. Tapos marami din po akong na-discover na relationship sa ibang school kasi ang equivalent po niya sa ibang school is V P for academics sa N F J P A. So maganda po siyang training grounds para sa leadership.
Ah, okay. So meaning to say, pagsali pa lang doon, ah, meron ka ding advantage pala, no? So, pero more on academic, meron ba bukod dun sa, yes, ah, tama ka, meron ka mga skills na madedevelop din eh. Pero more on academic, yung sa study, nakatulong ba siya palagay mo?
Nakatulong to the point po na kami yung gumagawa ng mga questions sa quiz bee. Then, after po namin gumawa, ipapacheck po namin sa panelist. So, pag may nireject, re-revise po namin. So, tuturuan kami ng panelist din na ganito dapat yung treatment sa, halimbawa, business combination. So, natututo rin po kami. Parang, halimbawa, gagawa po kami ng pang fourth year, at third year pa lang kami. So, na-advance po namin yung lesson namin with regards to that position po ng academic committee.
Nice pala. So, do you suggest ba dun sa mga first years or lower years to join as officers ah, ng mga organizations? Kasi given that you explained kanina na helpful siya, eh, di ba? Na nag-develop yung skills mo and some parts, no, na tutulungan din yung academics part mo. Do you suggest ba na mag-join sila sa mga ganyang organizations?
Ah, yes po, sinasuggest ko siya kasi marami siyang benefits, hindi lang dahil officer ka. Unang-una, halimbawa, pagdating mo sa review center, karamihan ng review center, may discount po sila sa mga J P A officer eh. So malaking tulong na din po yung discount na yon kahit papaano. At least na-lessen yung burden mo sa pagbayad ng tuition. Yun po, parang, and naka, hindi lang po siya for sa alma mater mo eh, sa school. Marami po siyang connection sa ibang iba't ibang mga school. Kaya mas mag mas mapapaganda po yung mga relationship mo, exposure din sa ibang school. Kaya I highly suggest po na kung kaya ng oras, okay lang po. Mag ano sila, mag-join po sila sa ganong organization.
Mm, nice, no? So, malay mo, makakuha ka din doon ng love life, no? Na iaalat mo for Sunday.
<laughs> Ay, actually sir, dun po ka under ko po yung naging girlfriend ko ng academic associate naman siya.
Tama? <laughs> Oh, di ba? Oh, sabi sa'yo, magandang sumali sa ganyan eh, no?
<laughs>
Advantages talaga yan.
Ah.
Okay, so I think we are almost uh, at the end of our session. Uh, meron ka bang pwedeng maibigay na tips dun sa mga nangangarap tumahak sa madugong journey ng B S A?
<chuckles> Ah, unang-unang tip ko po is i-accept ang katotohanan na sa simula pa lang mahirap na ang accountancy. Kasi 'pag inisip mong madali lang, parang hilaw yung preparation mo, eh. Pero 'pag inisip mong mahirap na siya, hindi ka mabibigla. Pero tandaan mo na mahirap man yung accountancy, kailangan mong mahalin.
Ang motto ko sa buhay ko bilang accountancy student is, the more love you put into the hardest thing, the easier it becomes to learn from it. So pag mahal mo ang isang bagay, gusto mo ang ginagawa mo, mahirap man ang accounting, I assure you matututo ka dyan. And pangalawa po is, ang accountancy for me ay hindi lang more on labanan ng talino. Labanan siya ng sipag, tatag ng loob at faith. Kasi halimbawa kung matalino ka nga, hindi ka naman nag-aaral, iniisip mo alam mo na lahat. Hindi na nadadagdagan pa yung talino mo eh. And even you are the smartest accountancy student who didn't study at all, you will surely fail the accounting exam. So, pray always, samahan ng gawa at tatag ng loob. Pag masipag ka mag-aral, tatalino ka at gagaling ka, hindi lang sa accountancy, sa iba pang aspect ng life mo. Yun po.
Ayun, thank you. Alright, so with that, no, uh, thank you very much for the inputs and insights. No? I hope maraming matutunan yung mga manonood nito, lalo na yung mga magte-take ng madugong journey, no, <laughs> ng B S A. Uh, with that, now we are saying thank you. This is Kape at Buwis. Thank you, Jeremiah. Thank you, viewers.
Thank you. Thank you so much po.